Sa loob ng kasaysayan ng simbahan, maraming aklat at sulatin ang ipinasapasa, iningatan at minsan ay itinago mula sa mata ng publiko. Isa sa mga pinakamisteryoso at kontrobersyal ay ang tinatawag na Itim na Aklat ni Solomon, isang akdang sinasabing naglalaman ng mga dasal, ritual, at kaalaman hinggil sa kapangyarihang espiritual at mga nilalang na hindi basta-basta nababanggit sa ating mga pulpito. Ngunit bakit ito tinago? Ano ang nilalaman nito? At bakit nananatili itong usap-usapan hanggang ngayon? Sa ating paglalakbay ngayon, susuriin natin ang pinagmulan ng aklat na ito, ang mga paniniwalang kaakibat nito, at ang tunay na mensahe para sa ating pananampalataya. Maraming alamat at kuwentong nakapalibot sa tinatawag na Itim na Aklat ni Solomon na ayon sa ilang mananaliksik ay hango sa mga sinaunang akdang apokripal at esoteric. Si Haring Solomon, na kilala sa kanyang katalinuhan at karunungan, ay iniuugnay din sa pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa mga espiritu at mga lihim ng kalikasan. Ang ilang tradisyon ay nagsasabing siya'y tumanggap ng mga espiritual na sikreto mula sa Diyos, ngunit kalaunan ay ginamit ng ilan upang buuin ang mga aklat na puno ng ritual at simbolo na hindi opisyal na kinilala ng simbahan. Ayon sa ilang sulatin, ang nasabing aklat ay naglalaman ng mga panalangin at orasyon na ginagamit upang makipag-ugnayan sa mga nilalang na hindi nakikita gaya ng mga anghel at maging ng mga espiritu. Bagamat may bahagi nito na maaaring maituturing na dalangin, mas marami ang nakikitang naglalaman ng mga ritual na maaaring magamit sa maling paraan, kaya ito'y itinuring na mapanganib. Sa kasaysayan ng Kristyanismo, nagkaroon ng malinaw na linya sa pagitan ng mga aklat na bahagi ng kanon at mga tinatawag na apokripal o hindi kinilalang banal. Ang Itim na Aklat ni Solomon ay nahulog sa huli, sapagkat naglalaman ito ng mga turo at praktis na taliwas sa pamantayan ng pananampalataya. Kaya't upang maprotektahan ang mga mananampalataya mula sa tukso ng maling paggamit ng kapangyarihang espiritual, pinili ng simbahan na hindi ito isama sa tinatanggap na kasulatan.
Subalit sa paglipas ng panahon, mas lalo itong nakatawag ng pansin dahil sa misteryong bumabalot dito. Ang ideya na mayroong itinagong kaalaman ay laging umaakit sa mga taong naghahanap ng hiwaga at kapangyarihan. Ang ganitong uri ng aklat ay naging simbolo ng labanan sa pagitan ng tunay na karunungan mula sa Diyos at ng maling kaalaman na nagmumula sa pagnanais ng tao na kontrolin ang espiritual na mundo. May mga nagsasabing ang nilalaman ng aklat ay maaaring simpleng koleksyon ng mga sinaunang panalangin na kalaunan ay binigyan ng maling interpretasyon. Gayunpaman, ang katotohanan ay nananatiling malabo dahil kakaunti lamang ang aktwal na ebidensya tungkol sa nasabing aklat at karamihan ay batay lamang sa alamat at sekundaryang ulat. Kung tutuusin, ang mismong pag-iral ng itim na aklat ni Solomon ay hindi ganap na napatunayan. Ngunit ang mas mahalaga ay ang aral na dala ng usapin, ang pagkakaiba sa pagitan ng karunungang mula sa Diyos na nagdudulot ng liwanag at ng maling kaalaman na nagdadala ng kadiliman. Ang kasaysayan ng aklat na ito, totoo man o katang-isip, ay nagsisilbing babala sa atin kung paanong ang maling paggamit ng pangalan ng Diyos at ng kanyang kapangyarihan ay maaaring magdala ng kapahamakan. Isa sa mga dahilan kung bakit nanatiling kontrobersyal ang itim na aklat ni Solomon ay dahil sa sinasabing nilalaman nito. Ayon sa ilang tradisyon, nakapaloob dito ang mga orasyon at ritual na ginagamit upang mag-utos o makipag-ugnayan sa mga espiritu. Ang ilan ay anghel at ang ilan ay demonyo. Ang mga panalangin at simbolo na nakapaloob ay madalas iniuugnay sa esoterikong karunungan na hindi bahagi ng opisyal na pagtuturo ng simbahan. Ito ang dahilan kung bakit ito tinuring na mapanganib dahil maaari itong magamit bilang kasangkapan ng panlilinlang kaysa ng kabanalan. Bukod sa mga ritual, sinasabi ring naglalaman ito ng mga talinghaga tungkol sa kapangyarihan ni Solomon sa pagtawag at pagkontrol sa mga nilalang ng espiritu. Ang ilan ay ikinabit ito sa ideya ng Solomonic Magic, isang uri ng okultong tradisyon na ipinanganak mula sa maling pagbasa at maling gamit ng karunungan ng hari. Ang ganitong paniniwala ay nagbigay daan sa pag-usbong ng mga aklat na nag-aangking hango sa kapangyarihan ng Diyos, ngunit sa katotohanan ay naglalapit sa tao sa tukso ng kapangyarihan at kontrol.
Mahalagang tandaan na ang ganitong uri ng paniniwala ay lubhang mapanganib, sapagkat ipinapakita nito ang panganib ng paghahalo ng katotohanan at kasinungalingan. Ang pangalan ni Solomon, na sa Biblia ay inilarawan bilang puno ng karunungan, ay ginamit upang bigyang katwiran ang isang bagay na hindi mula sa Diyos. Kaya't hindi nakapagtataka na ang simbahan ay mariing itinanggi at itinakwil ang anumang ugnayan sa naturang aklat. Sa paglipas ng panahon, ang mga paniniwalang ito ay hindi nawala. Sa halip ay mas lalong lumago sa pamamagitan ng mga alamat, kwento at lihim na samahan na umano'y nagmana ng kaalaman mula sa aklat. Ngunit gaya ng ipinapakita ng kasaysayan, ang lahat ng ito ay walang matibay na ebidensya, kundi haka-haka na lamang. Ang tiyak ay ang panganib na dala ng maling pagkaunawa at maling paggamit ng pangalan ng Diyos para sa pansariling kapangyarihan. Ang mga paniniwala tungkol sa Itim na Aklat ni Solomon ay nagsilbing halimbawa kung paano maaaring magamit ang relihiyon at kasulatan sa maling paraan. Ang mga kwento tungkol dito ay hindi lamang usapin ng hiwaga, kundi isang paalala na ang tunay na karunungan ay laging nagbubunga ng kabanalan at hindi ng pagkawasak. Sa huli, higit pa sa nilalaman ng aklat, ang mas mahalagang tanong ay kung paano ito tinitingnan ng pananampalataya. Ito ba'y babasahin upang humanap ng kapangyarihan o babalewalain upang manatiling tapat sa Diyos? Sa kabila ng mga alamat at kwento hinggil sa Itim na Aklat ni Solomon, malinaw ang posisyon ng simbahan. Ito ay hindi bahagi ng banal na kasulatan at hindi kailanman dapat gamitin bilang gabay sa pananampalataya. Ang lahat ng sulatin na naglalaman ng ritual, mahika o okultismo ay tinuturing na mapanganib sapagkat binubuksan nito ang pinto sa impluwensya ng kasamaan. Kaya't hindi katakataka na ang mga ganitong aklat ay isinantabi at ipinagbawal sa pagbabasa ng mga mananampalataya. Ang pananampalataya ng simbahan ay nakatuon sa Ebanghelyo at sa aral ni Kristo na nagbibigay ng liwanag at kaligtasan. Anumang sulatin na nagtutulak sa tao na humingi ng kapangyarihan mula sa ibang nilalang o maghanap ng kontrol sa espiritual na mundo ay taliwas sa kalooban ng Diyos. Sa halip na magdala ng kabanalan, nagbubunga ito ng takot, kasakiman at pagkakulong sa maling daan.
Mahalaga ring tandaan na ang pangalan ni Solomon, bagamat puno ng karunungan ayon sa kasulatan, ay ginamit sa maling paraan upang bigyang katwiran ang mga ritual at orasyon na wala namang kinalaman sa Diyos. Ang ganitong uri ng maling paggamit ng mga banal na pangalan ay isang uri ng paglapastangan, kaya't mariing tinututulan ng simbahan. Sa pananaw ng pananampalataya, ang itim na aklat ay isang halimbawa ng panganib ng maling karunungan. Hindi lahat ng kaalaman ay nagmumula sa Diyos at hindi lahat ng hiwaga ay dapat nating hanapin. Ang tunay na karunungan ay nakikita sa kabanalan ng buhay, sa pagsunod sa kalooban ng Diyos at sa pamumuhay ayon sa turo ni Kristo. Ito rin ay nagsisilbing paalala na ang ating uhaw sa sekreto at mga nakatagong kaalaman ay maaaring magdala sa atin sa maling landas. Kung tunay nating ninanais ang kaligtasan, ang dapat nating lapitan ay ang Diyos mismo at hindi ang mga aklat na nag-aalok ng kapangyarihang labas sa kanyang kalooban. Mahalaga ring kilalanin na ang kapangyarihan ng panalangin ay hindi nakasalalay sa mga mahiwagang salita o ritual, kundi sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon. Ang totoong lakas ay nagmumula sa Espiritu Santo at hindi kailanman sa mga bagay na nilikha ng tao upang kontrolin ang espiritual na mundo. Sa ganitong pananaw, ang itim na aklat ni Solomon ay hindi isang kayamanang espiritual, kundi isang babala laban sa tukso ng maling karunungan at maling paggamit ng kapangyarihan. Sa panahon ngayon kung saan laganap ang paghahanap ng mga sekreto at mga bagay na nakatago, ang usapin tungkol sa itim na aklat ni Solomon ay nananatiling kontrobersyal. Sa social media at internet, makikita ang samut-saring teorya at haka-haka na nagbibigay kulay sa misteryong ito. Maraming tao ang naakit dahil sa ideya ng kapangyarihang espiritual na maaaring makamtan sa pamamagitan ng mga lihim na orasyon at ritual. Ngunit ang ganitong pananabik ay maaaring magdala ng panganib sa ating pananampalataya kung hindi natin ito susuriin ayon sa liwanag ng Ebanghelyo.
Sa ating makabagong lipunan, ang tukso ng maling karunungan ay hindi lamang makikita sa mga sinaunang aklat na gaya ng Itim na Aklat ni Solomon. Ito ay makikita rin sa mga pilosopiya, ideolohiya, at mga praktis na nagsasabing kayang kontrolin ang kapalaran at espiritual na buhay ng tao ng hiwalay sa Diyos. Marami ang nahuhulog sa mga bagay na mukhang banal, ngunit sa katotohanan ay inilalayo tayo sa tamang landas ng pananampalataya. Mahalagang maunawaan na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakatago sa mga mahiwagang salita, kundi sa salita ng Diyos mismo na buhay at makapangyarihan. Ang banal na kasulatan at ang aral ng simbahan ay sapat upang patnubayan tayo sa lahat ng ating espiritual na pangangailangan. Ang pagkahumaling sa mga misteryo ng mga itim na aklat ay nagpapakita ng ating kahinaan. Ang pagnanais na makontrol ang bagay na dapat sana ay ipinaubaya sa Diyos. Ang Itim na Aklat ni Solomon, totoo man o katang-isip, ay nagsisilbing babala laban sa ganitong mga tukso. Sa halip na maghanap ng lihim na kaalaman, tinatawag tayong humugot ng lakas mula sa panalangin, pakikipag-isa kay Kristo at pagtalima sa simbahan. Ito ang mga tiyak na daan tungo sa kaligtasan, hindi ang mga lihim na ritual na hindi nagmumula sa Diyos. Maging sa kasalukuyang panahon, mahalaga ang malinaw na pagkakaiba ng liwanag at dilim. Ang liwanag ay nakaugat sa katotohanan ng Ebanghelyo, habang ang dilim ay nagkukubli sa mga panlilinlang ng mundo. Ang responsibilidad ng bawat Kristiyano ay pumili ng panig na kanyang susundan. Sa huli, ang ating ugnayan sa itim na aklat ay hindi tungkol sa kung may nag-exist ba talagang ganoong sulatin, kundi kung paano natin hinarap ang tukso ng maling kaalaman. Ito ay nananatiling isang paalala na ang tanging aklat na dapat nating yakapin ay ang kasulatan, sapagkat dito natin matatagpuan ang tunay na karunungan at kaligtasan. Ang misteryo ng itim na aklat ni Solomon ay higit pa sa usapin kung totoo nga ba itong umiiral o katang-isip lamang. Ang tunay na aral na dapat nating makuha ay kung paano tayo tinutukso ng kasinungalingan at maling kaalaman na nag-aalok ng kapangyarihan, ngunit sa dulo ay nagdadala lamang ng pagkawasak. Sa halip na maghanap ng lihim na aklat o ritual, tinatawag tayo ng Diyos na humawak sa salita niya, ang tanging aklat na nagdadala ng buhay, pag-asa at kaligtasan.
Kung babalikan natin, si Solomon mismo ay nagkaroon ng kahinaan noong siya'y naligaw dahil sa maling impluwensya at maling pagsamba. Ito ay paalala na kahit gaano katalino o kapangyarihan ang ibigay ng Diyos, kung ito'y hindi gagamitin sa tamang paraan, maaari itong maging bitag. Ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa mga itinatagong lihim, kundi sa simpleng pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon. Kaya't sa halip na mabighani sa mga alamat at kwento ng mga tinagong aklat, piliin nating magtiwala sa Ebanghelyo na malinaw na nagbibigay daan tungo sa liwanag. Sa huli, ang usapin tungkol sa itim na aklat ni Solomon ay hindi lamang isang kwento ng misteryo, kundi isang paalala na ang tunay na kayamanan ay hindi matatagpuan sa mga lihim na aklat o ritual, kundi sa malinaw at buhay na salita ng Diyos. Ang kaligtasan at karunungan ay hindi nakatago sa mga lihim na sulatin, kundi ibinigay ng hayag sa atin sa pamamagitan ni Kristo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nais mong patuloy na tuklasin ang mga misteryo ng pananampalataya na nagbibigay liwanag at paalala sa ating lahat, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel Buhay Sinag, at i-share ito upang mas marami pang tao ang mapaalalahanan. Sama-sama tayong lumapit sa katotohanan ng Diyos at hindi sa mga lihim ng sanlibutan.